Sa layuning mabuksan ang kaisipan ng mga mag-aaral sa pagpapahalaga at pagmamahal sa kalikasan, isinagawa sa Cagayan Valley ang kauna-unahang Kalikasan Youth Summit twenty fifteen. Dinaluhan ito ng mga youth leaders ng mga colleges at state universities ng buong Region two. May report si Alejandro Javier.
Isinagawa dito sa probinsya ng Cagayan, partikular dito sa bayan ng Buguey, sa paaralan ng Pato National High School, Barangay Pato, Buguey, Cagayan, ang kauna-unahang Cagayan Valley Kalikasan Youth Summit twenty fifteen na may temang Pag-ibig, A Love Affair with the Environment, na naglalayong maturuan at mabuksan ang kaisipan ng mga mag-aaral sa pagpapahalaga at pagmamahal sa kalikasan. May kinalaman ito sa lumalawak na problema sa buong mundo ukol sa climate change. Dinaluhan ito ng mga youth leaders ng mga colleges at state universities ng buong Region two. Ito naman ay pinangunahan ng Philippine Information Agency ng Region two. Ilan sa mga natalakay sa seminar at ginawa ng workshop ang ukol sa pagbabayanihan at pagtutulungan para sa pagkukonserba ng kalikasan, partikular na ukol sa solid waste management, waste segregation at water search and rescue. Isinagawa ng mga kalahok ang paglilinis sa mga tabing dagat ng bayan ng Buguey, maging ang pagtatanim ng punong kahoy o tree planting sa mga bakanteng lote na pwedeng pagtaniman. Tinalakay din dito ang ukol sa military aid o ayuda mula sa kasundaluhan at kapulisan para lalong mahimok at maipatupad sa mga mamamayan ang pangangalaga sa kapaligiran at kalikasan. Alejandro Javier, Eagle News.